Papunta tayo ngayon sa Atok Benguet guys. Dadaan tayo ng ano ng Marcos Highway kasi lagi ako sa Baguio City. Pero pwede palang puntahan yung ano, tuktok ng tunnel sa may Marcos Highway. Kaya pupuntahan natin ngayon. Let's go! Good day mga quiz. Papunta tayo ngayon ng Atok Benguet pero dadaan tayo ng uh, Marcos Highway. So medyo tinanghali tayo ng konti kasi meron tayong dinaanan kanina. Ngayon papunta tayo ng uh, Marcos Highway. Kasi lagi ako sa Baguio pero napanood ko sa mga ibang motovlogger na pwede palang akyatin yung tuktok ng tunnel sa may Marcos Highway bago tayo papasok ng mismong Baguio City. So ako lagi ako, lagi ako sa Baguio, uh, nadadaanan-daanan lang yun. Uh, tapos pwede pala siyang puntahan. Ngayon titignan natin kung ano yung uh, view kapag nandun tayo sa may ng tunnel na yun. So sa mga napanood ko na vlog, grabe, dun lang sa gilid yung daan. Kaya mamaya uh, papakita ko sa inyo kung ano yung makikita natin kapag nandun tayo sa tuktok ng tunnel na yun. Actually, uh, nag-research-research din ako, kaya pala ginawa yung tunnel na yun dahil lagi ang landslide sa parting yun. Ngayon, uh, ginawa yun para kahit na mag-landslide, hindi na nasisira yung kalsada. Kumbaga, ang matatabunan muna ng lupa ay yung sa taas. Kaya tara.
So ayan, um, nagugutom ako, naghahanap ako ng makakainan pero mukhang wala, sarado. Tapos ayan, nadatnan pa tayo ng traffic. May ginagawa sigurong kalsada dito. Ah, medyo may traffic. Pero ano, okay naman, umaandar pa rin naman yung ano, mga sasakyan. Ah, ito, ginagawa yung daan dito sa may bandang kanan. So one way lang, yung kaliwa lang yung pwedeng daanan. Ang kagandahan dito sa may Marcos Highway, ah, lagi nilang dinidevelop yung daan. Actually, pati naman sa Kennon. Pero halos dito kasi daanan to ng ano eh, ng mga bus, mga truck. Kaya mas inaano nila yung mga kalsada dito kumbaga ginagawa nila. So <laughs> ayan, binibag nila. So hanggang doon lang pala yung ano, ginagawang kalsada. Ah, pati dito sa may kabila. So ito siguro tapos na. Ah, hindi. Parang ano, ah, inaano lang para hindi magkasalubong ng mga sasakyan. So ayan, medyo nagugutom tayo. Sana may mahanap tayong ano, kainan. Ang kagandahan kasi dito sa may Marcos Highway, maluwang yung kalsada. Hindi katulad sa may ano, sa may Kennon Road. Ah, puro zigzag, oo, pero syempre masikip. Pero magandang dumaan. Pero para sa akin, mas maganda kapag pababa. <laughs> Parang nai-enjoy ko yung view pag sa ano, Kennon Road ako dumadaan pa uwi. Siguro sa pag-uwi natin doon tayo dadaan. Yan, medyo may ano, traffic ng kakaunti. Pero ano, malayo-layo pa tayo ng kaunti. So ayun guys, I think ano, malapit na tayo kasi medyo nararamdaman ko na yung lamig sa part dito. Tsaka yung kalsada kasi pa, palaging zigzag lang. So I think mala, maano na, malapit na tayo. Actually, kung mumotorin naman natin kasi ang Baguio, from um, Tarlac to Baguio City, actually, kapag nagpabiyahe kami, Hindi kami umaabot ng tatlong oras sa pagbiyahe dito. Kasi minsan nag-i-stop over na lang kami sa may Sison. So, ang nangyayari, ayun, um, isang stopover lang at pagkatapos naman nun, ah, diretso na sa Baguio City. Ang pinaka stopover na lang namin yung sa may, ah, seven eleven na may malapit na gasolinahan na Petron. So, yun. Pagkatapos nun, ano na, Baguio City lang kami. Diretso na kami sa Transient. Pagkatapos, isip na kami na papasyalan na. Pero para sa amin na mga nagmumotor, dahil nagmumotor lang kami, malapit din siya para sa amin kasi magbabas ka um, four hours. Ganyan siguro. Tapos depende pa sa stopover ninyo. Yan, tapos may traffic pa. Kaya mas mabilis talaga magmotor. So kami parang madali na lang na, na lang sa amin na pinumotor-motor namin yung ano, yung Baguio. Tsaka nakaka-enjoy kapag nagmumotor kasi tingnan mo naman, oh, view. View pa lang na makikita mo papunta pa lang ng ano, Baguio. Nafe-feel mo yung lamig. Hindi katulad kapag nagko-commute ka, syempre ma- malamig sa loob ng bus, pero iba pa rin kasi yung nadadampi sa'yo kapag habang paakyat ka ng Baguio City. Actually yan, kilala ang Baguio City sa malamig na, pero para sa akin, mas malamig pa ang labas ng Baguio City. Sana mapuntahan nyo rin yung mga pinupuntahan namin, ng mga nagmumotor. Ah, nakaka-enjoy kasi talaga kapag nagmumotor. Siyempre, iba yung ingat lang dahil motor ang hawak natin. So, ayan. I think malapit na tayo. So, ayun guys, nandito na tayo sa may tunnel. So, um, nakita ko sa mga napanood ko mga nakapunta na, sa may gawing ano pala siya, kanan ang dadaanan. Kaya, uh, mamaya, hindi tayo basta-basta aakyat. Siyempre, tatanungin muna natin kung pwede tayong umakyat dun sa tuktok nitong tunnel na to. Kasi nakita ko may mga tanim-tanim din kasi sila doon.
Hindi ko alam kung ano yung mga ibang tanim nila pero may mga gulay. May ano rin pala, strawberry. So, bago tayo aakyat dun sa taas, syempre, tatanong muna natin. So, dito lang yun sa may gilid daw na to. Sa may gawing kanan. Yan. Ah, ito. May mga sasakyan-sasakyan. Pero bandang doon pa. Ito dito sa may Baguio City. So, ayan. Nandito na tayo, guys. Um, hanap lang ako ng parking. So, tatanong na rin natin kung ano, kung pwede tayong umakyat. Anong oras na? Ate, pwedeng umakyat dun sa taas? Dito ang daan? Okay po, thank you po. So, ayun guys, pwede daw tayong umakyat dun sa ano, sa taas. Ayan. May naka-N MAX din, oh. So, ayan. Aakyat na tayo sa taas. Na-excite ako na akyatin to kasi nakita ko lang to sa mga ibang mga motovlogger din na ano, na nakaakyat dito. Oh. Ayan. Good morning po. Pwede pong umakyat doon? Sige, thank you po, thank you po. So, ayun. Pwede daw tayong ano, umakyat doon sa taas. Hello po. Medyo yung dadaanan lang, bato-bato. Ayan, oh. Ito may ano, parang konting ano, semento. Pero mostly, yan, bato-bato. So, kaya ng N MAX natin yan, syempre. Psst. Yan, medyo ano lang, patarik nga lang na bato-bato yung dadaanan. So, sa mga ano, pupunta dito, alam niyo na. So, ayan. Parang kalsada rin pala siya sa taas. So, ayun yung mga tanim-tanim nila. Ganda. Pero pupunta muna tayo dun sa may ano, sa may dulo pa. Parang ano lang din siya, kalsada, purong semento. Tapos may parang hukay dito. Ah, dito yung parang nagla-landslide oh. May tubig pero di ko alam kung kita sa camera eh. So punta pa tayo dun. Ayan na yung ano, Baguio City. Yung town proper. Punta pa tayo dun sa may dulo. So ayun. Ayan, pwede na siguro tayo dito kasi may konting lilim. So ayan, yung tuktok ng ano, ng tunnel guys. So magpapalipad tayo dito ng drone. So ayan yung ano, yung papuntang Baguio, ayan.
So ayan, bababa na tayo dahil malayo-layo pa yung, uh, babiyahin natin kasi papunta tayo ng Atok. So bababa na tayo. Pero hahanap muna tayo ng kakainan kasi nagugutom na ako. So ayan, for the first time napuntahan natin ang Marcos Tunnel sa taas. Wait, hindi ko lang yung Insta natin. Hindi pala siya nagre-record. Ito na. Okay, okay. Yan ang hirap kapag may screen protector eh. Patayin na muna natin. Record ba? Okay. So ayan, bababa na tayo. Ah, pupunta tayo ng ano, Baguio City Town proper. Hanap muna tayo ng makakainan tapos biyahe ulit tayo. So dito pababa na tayo. Elevate ng taas ng tunnel, pababa talaga siya. So ayan. At pagkatapos niyan, bago tayo umalis pala ng, ah, Baguio, meron muna tayong dadaanan na bagong bukas na, ah, tourist attraction dito sa may ano, Baguio lang din, bago tayo akyat ng Atok. So ayan, ito na yung rough road na dadaanan natin pababa. So ayan, dahan-dahanan lang natin. Oops, oops, oops. Buti na lang kaya ng ano, N MAX natin yung pababa na to tsaka yung paangat kanina. So ayan, malapit lang naman siya guys kapag galing ka dun sa may baba hanggang paakyat. Yun nga lang ito, dahil hindi pa gawa yung ano, kalsada, rough road na halatang dinadaanan ng sasakyan kasi may damo pa yung sa gitna, tapos may mga bato-bato pa. Siguro kapag ano, umuulan dito talagang pababa yun.
Buti na lang pwede siyang akyatin. Tsaka mababait yung mga tao dito. Hello po. Oh, ayan. Malapit na tayo sa may baba. Pagkatapos kasi ng tunnel na to, ang kasunod niya yung pa-curve na tulay. Oh, ayan, nandito na tayo sa may kalsada. Check lang muna natin. So, wala. Okay. So, ayan. Papunta na tayo sa, ano, sa Baguio City. Hanap lang tayo ng kakainan. Tapos, puntahan natin yung next destination natin. Pagkatapos nun, akyat na tayo ng Atok, Benguet. Kasi meron talaga akong gustong puntahan doon at saka balikan. So, sana ano, abangan nyo pa yung ano, susunod nating upload. Natapos na natin yung isa sa Marcos Highway Tunnel sa Tuktok. And now, papunta na tayo sa mismo town proper. Welcome to Baguio City. So, yun na muna. Bye-bye.